Hello everyone! Welcome to Subic Truck TV. Ito po, meron tayong magagandang subscriber na bumisita naman dito sa Subic at atin pong i-guide. Mga tiga Roxas Capiz po sila ha. Dito na po kami nagkita nila ma'am ha. At saka yung anak ni ma'am na kasama niya, at saka yung kanya kamag-anak na tiga Manila ha. At siya po ang magiging mekaniko namin ha. Ito po ang una namin pinuntahan at ang hinahanap nila is fuel tank na 6-wheeler lang pero 10KL o kaya 8KL pwede na. Basta sakto sa budget ha. Ito po yung kanyang driver nila. And then ito po muna ha, yung 6M60 po na 8 stand na 8KL and then 3 compartment po yan ha. At actually na ano ko na dati ito eh, hindi lang talaga na ayos pa yung papel. Ito po si ma'am at saka yung anak ni ma'am oh, na magagandang mga subscriber natin na tiga Roxas Capiz ha. And then, ito, ikutan ko lang muna itong isang in-inspection namin. At hindi pa rin siya, wala pa rin papel po ito. Hindi pa nako-convert yung manibela ha. Kaya po, 8KL po na fuel tank. 3 divider po yan ha. And then, siyempre, marami po kami pinuntahan. Actually, halos karamihan, buong Subic na po. Siguro mga 80% ng Subic po ng mga yarda is napuntahan po namin ha. Ayun po si ma'am, yung nakakulay white ha. Ayun yung kasama niya, yung kamag-anak niya. Magaling na mekaniko ha. Magaling mag-inspection, maselan sa truck ha. Kaya saludo ko sa mga ganyan ha. Ito po, punta naman kami sa ibang yarda ha. Siyempre, yung ibang yarda, hindi ko na na-video kasi iba, ang tagal ng kwentuhan kasi wala pa naman silang unit, nasa Japan pa. Ito po, kasama po nila ma'am yung, ito po yung anak ni ma'am, oh. Gaganda po ng mga subscriber natin at tiga Roxas. Ito naman po yung isa, oh. Ayan po ating mga subscriber na bumisita rito sa Subic ha. Oh, ayan po. Oh. Kita nyo naman ha. Ang gaganda po ng ating mga bisita ngayon dito sa Subic ha. And then ito po, finally, at meron na po kaming nakita pero hindi pa rin sila nagkasundo sa presyo ha. At paikutin ko lang po itong video ha. And then may nakita kami, pinakita sa amin sa computer ng mga dealer, dalawang dealer na pinunta namin. At mayroon pinakita na darating after 15 days and then aabangan na lang namin yon. Medyo mababa naman din ang presyo at medyo ito kasing mga truck na pinunta namin, ito katulad po nito, nasa hindi sila nagkasundo, mataas ang presyo ha. Kaya po sa mga nanonood ng Subic Truck TV ha, please subscribe po my YouTube channel and then my Facebook page. Ito po ang mga bumisita sa atin ngayon ha. Sila ma'am ha, magagandang mga subscriber natin ha. Bumisita rito sa atin sa Subic ha. And then ito po si ma'am, yung naka-white. Yeah, kita niyo naman si ma'am, napakaganda ni ma'am, white na white si ma'am ha.
And then, oh, inuulit ko po ha, please subscribe po my YouTube channel and then my Facebook page. And then sa pagbabalik na lang ni ma'am, and then sana eh, may cover pa natin yung pagbalik nila rito sa Subic. Gawa ng meron silang babalikan na unit na pinakita sa kanila nung dealer. And then, ito lang po muna ang ating munting video for today. Maraming maraming salamat sa nanonood ng Subic Truck TV. Hanggang sa muling video po ha. At abang-abang na lang po tayo sa mga video natin na ipalalabas. At marami po akong magandang unit na nabidyohan ngayon dito sa Subic. Kaya po talagang kaabang-abang po. Ito po yung kanyang ano, mekaniko na kamag-anak nila. Ito, magaling na mekaniko yung ano ha. Masela na mekaniko. Talagang magaling pumili ha. Magaling pumili itong si Sir ha. Ayan po si Sir oh. And then ayan po ang kanyang chinecheck na unit. Oh, pasado naman sa kanya tong unit na ito. Problema sa price ha. Sa price hindi nagkatalo, hindi nagkasundo ha. Kaya sa presyo lang hindi nagkatalo dyan. Abangan na lang natin ang pagbabalik nila ma'am dito sa Subic sa susunod na pinakita sa kanila ng dealer na darating dito sa Subic. After 15 days daw ang dating ng mga truck ha. Dalawa po yung kanyang pinakita sa kanya. Maraming salamat po.